Ayan guys. Dang gabi. Yan. Ano ko na yung ano, yung dinala ko yung V8 ng asawa ko. Yan. Kasi umorder naman siya ng V8. Yan, binigay niya sa akin V8 niya. Bago lang din naman to, ilang beses lang niya nagamit. Ayan. Look.
Wow naman! Wow! Wow!
Pasalamat po ako sa aking asawa.
Wow.
Salamat sa support and support and support. Basta puro support.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Ayan. Sa kay Wena's Home. Ayan. Ang kanyang pong channel sa YouTube ay Wena's Home. Ayan.
Sana all.
Isip ko paano ko siya ikakabit. Ang daming kalat din sa aking table. Ayan. Papakita ko sa inyo yung V8. Yung titingnan natin yung loob. Alam na to ng iba eh. Pero gusto ko na may share kasi alam niyo na, natutuwa lang ako dahil masyadong supportive ang aking asawa. Yan. Diba? Ngayon, buksan natin. Buksan natin. Ayan. Buksan natin ha. Ay, sira. Okay, oh. Gamit naman na to eh. Oh. Tira. V8. Diba? May mic. Ano to? Ah, ito pala yung bagong badminton.
Baliw ka yata eh.
Yung pinaka ano, yung badminton. Tak, tak, tak. Yung pamalo. Tak, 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 tak.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Diba? Sira. <laughs> Yan, diba guys? Oh, saan yung ano? Ito yung isa. Ay, sorry. Ito. Yung kanya, ano tawag dito? Sound card. Sound card. V8. Live sound card V8. Diba? Mamaya kakabit ko na yung mamaya. Tingnan ko paano ilalagay. Ayan, diba? Okay. Yan lang muna. Mamaya, titingnan ko paano siya gagawin. At yun lang ang aking good day and good night.
Ilayo mo sa akin, sasaktan kita.
<laughs> Tulog agad.
Yan lang pinaka ano ko, masaya ako kasi meron akong kahit paano V8 na magagamit para suportahan ang ating mga kaibigan at kaibigan ng aking asawa at kaibigan ng kaibigan ng asawa ko at ng kaibigan ng kaibigan ng asawa ko. Ang dami.
Baliw ka yata eh.
Yun lang. And good luck.